So guys, sumihila na tayo ng lambat natin. Wow! Una at pangalawang isda ay bisugo. Ayan guys, bisugo tapos taba-taba. Ang ating unang bisugo. Tingnan natin guys kung mayroon pa rin ditong ano, pakan at mga kalapato. Kasi ito yung spot na nahulihan natin nakaraan ng marami. Ayun. Isalay-salay din dito sa laot guys. Oh. Medyo malakas yung agos ngayon. Buti na lang hindi tayo ng kanto ng bahura. Taba-taba. Ito na guys ang hinihintay namin. Maganda-ganda ano to. Pangitain, namuti na sa ilalim. Kita ko sa inyo. Yan. Unang hila. Okay. Torsilyo. Ito. <clears throat> Bali, papatanggal natin ito kila boy. Oh, boy. Tupakan. Yan. Mahaba-haba to guys, na puro may huli. Yan. Ha. Ito na. Oh. Torsilyo.
Ulo ba ya?
Boy, hila boy. Alay. Torsilyo na naman guys, oh. Yan. Oh. Torsilyo.
Dalawa.
Ha. Ito. Yan. Dami boy. Yan. Sobra isang banyera yung huli natin talaga sigura, sigurado guys. Halo pati bisugo. Oh. So yun guys, tapos na tayo maghila ng lambat natin. So papakita ko sa inyo mga nahuli natin. Yan yung huli namin guys, halos mapuno na yung tray. Mga isang tray at kalahati siguro huli natin ngayon. Yan, ito pa yung iba. Yan, maraming torsilyo natin guys. Ayun, tapos puno rin dito banda sa unahan, oh. Ayan, oh. Thank you guys, bye bye. So maraming maraming salamat guys sa inyong walang sawang suporta sa panood namin mga video. So mainit na, ang ganda na ng panahon ngayon. So yan guys, bye bye.